Ang Talisay, Cebu ay opisyal na diniklarang syudad noong taong two thousand sa bisa ng Republic Act eighty-nine seventy-eight. Bagamat isa ng city, ay malaki pa rin sa nasasakupan ng lugar ang mga kagubatan at mga liblib na sityo at barangay. Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isa sa mga nasasakupang barangay ng Talisay City. Ito ay ang talaga namang nakakalungkot at kalunos-lunos na sinapit ng isang ten years old pa lamang na batang babae noong twenty twenty-two. Isa kasing naaagnas na katawan ng isang batang babae ang kanilang natagpuan sa masukal at liblib na lugar sa isang maliit na kuweba. Ang biktima ay natatakpan ng malalaking bato at ito ay kinilalang si Kiara Mae Namanama. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. January nine, twenty twenty-two, ilang araw pa lamang nakakaraan matapos ang masayang pagsalubong ng bagong taon, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Talisay City, Cebu. Ito ay tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng ten years old na batang kinilalang si Kiara Mae Namanama. Kasama ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction and Management Office ay nagtungo sila sa lugar. Dito ay nadatnan nila ang biktima sa kalunos-lunos nitong kalagayan. Ayon sa ina ni Kiara, ay huli nilang nakitang buhay ang anak noong January six, twenty twenty-two. Maaga umano silang gumising na mag-anak. At tulad ng kanilang nakasanayan, kasama ang anak na si Kiara at nakatatanda nitong kapatid na lalaki, ay maaga pa nilang binagtas ang daan papunta sa ilog para maglaba. Makalipas lamang ang ilang saglit, ay nagpaalam sa kanyang dalawang anak na magpupunta sa malalim na bahagi ng ilog, upstream, para maligo, na kanya namang pinayagan. Ayon sa kanya, ay alas diyes na ng umaga nang matapos niya ang nilalabhan at nagsimula na siyang hanapin ang dalawang anak. Subalit wala na si Kiara at ang twelve years old na lamang na anak na lalaki ang kanyang nakita. Ayon dito ay nauna nang nagpaalam si Kiara sa kanya para umuwi. Subalit ganun na lamang ang kanyang pag-aalala nang hindi datnan ng anak sa kanilang bahay. Kasamang ilang mga kamag-anak at kakilala ay hinanap nila si Kiara. Muli nilang binalikan ang ilog at ang masusukal na lugar, ngunit hindi nila ito nakita. Makalipas ang tatlong araw na walang tigil na paghahanap, noong January nine, twenty twenty-two, ay natagpuan nila ang hinahanap sa kuweba malapit sa isang dump site.
Katakataka kasi ang dami ng malalaking langaw at kakaibang amoy na nanggagaling sa loob ng maliit na kuweba. Nagawa pang makuhaan ng isang kasamang vlogger ang lugar kung saan nakita ang katawan ni Kiara na natatabunan ng malalaking bato. Nahirapan pa ang mga members ng Bureau of Fire Protection at City Disaster Risk Reduction and Management Group sa pagkuha ng katawan ni Kiara dahil sa masukal ang lugar. Ang katawan ni Kiara ay nasa state of decomposition na at punit ang pang-ibaba nitong kasuotan. Kaya naman una nang tiningnang motibo ng mga pulis ay ang panggagahasa. Ang pamunuan ng Talisay City sa pangunguna ni Mayor Gerald Anthony Gullas ay naglabas ng pahayag na magbibigay ng halagang one hundred thousand bilang pabuya sa kung sinong makakapagbigay ng impormasyon sa nangyari kay Kiara Mae. Sa ginawang investigasyon ng kapulisan ng Talisay ay nagawa nilang makakalap ng pitong katao bilang witnesses. At lahat sila ay iisa lamang ay tinuturong lalaki na siyang huling namataan malapit sa lugar noong mangyari ang krimen. Ito ay ang labing-walo anyos na binatilyo na si Ian Ray Baculi at residente ng Sitio Avocado, Barangay Maghaway, Talisay City. Sa ginawang follow-up operation ng kapulisan noong January twelve, twenty twenty-two ng alas nuwebe trenta ng umaga ay nagawa nilang maaresto ang person of interest na si Baculi. Ilang oras na lamang bago dalhin si Kiara sa kanyang huling himlayan sa public cemetery ng Barangay Poblacion ay naaresto si Baculi sa Barangay Camp siyete sa bayan ng Minglanilla. Ayon sa mga pulis ay sinubukan pa nitong tumakas matapos ang ginawang krimen. January thirteen, twenty twenty-two, kinabukasan, sa isang interview sa local radio station na D Y H P ay sinabi ni Baculi na hindi siya nag-iisa. Kasama niya umano ang tatlong kaibigan sa ginawang krimen. Ayon sa kanya, ay mas matatanda ito sa kanya kaya naman ay napilitan siya na sundin lahat ng inutos ng mga ito sa kanya. Ayon kay Baculi noong January six, twenty twenty-two ng umaga, ay inutusan siya ng tatlo para subaybayan si Kiara. Ayon din sa kanya, ay ang tatlo ang sumakal at naglunod kay Kiara sa ilog bago nila ito dinala sa kuweba kung saan nila ito ginawa ng kahalayan. Ayon din sa kanya ay siya ang huling gumalaw sa bata dahil sa pinilit umano siya ng tatlo na gawin iyon. Ang tatlong kasama din umano ang nagtapon ng mga bato kay Kiara dahil sa una na siyang umalis sa lugar.
January fifteen, twenty twenty-two, matapos na mabanggit ang kanilang mga pangalan, ay kusang loob na sumuko ang tatlong katao na itinuro ni Baculi na kasama niyang gumawa ng krimen. Kasama ng mga ito ang kanilang mga abogado at ilang mga dokumento para patunayan ang kanilang mga alibay. Ang una ay isang driver ng jeep, kasama nito ang amo. Ayon sa kanya, noong araw na mangyari ang krimen, ay namamasada siya at ang nasabing alibay ay pinatotohanan ng amo nito. Ang isa naman ay isang kargador, kasama nito ang driver ng truck na kanyang sinamahan, kung saan ay nakaduty umano siya noong araw na mangyari ang krimen. At ang huli ay empleyado ng isang power line, dala-dala nito ang company logbook kung saan ay nakalagay sa attendance na pumasok siya sa trabaho nang mangyari ang krimen. Ayon sa tatlo, ay kilala nila si Baculi dahil sa naninirahan umano sila sa iisang barangay. At ang suspect ay minsan na nilang nakasamaan ng loob. Ito umano ang dahilan kung bakit dinadawit sila nito sa kaso. Matapos ang investigasyon ay walang nakitang kahit na anong ebidensya na maglilink sa tatlo sa kaso. Wala din kahit na anong mga criminal record ang tatlo sa lugar. Kaya naman ay agad din itong pinakawalan at muling nag-focus ang investigasyon kay Baculi. Napag-alaman nila na ang binatilyo ay may ilang kaso na ng pagnanakaw at kilala din ito sa lugar na gumagamit ng illegal na gamot. Sa huli ay kusang loob naman na inamin ni Baculi ang ginawa sa harap ng media at ng abogado. Ayon sa kanya, ay malimit siya sa lugar para mamana ng isda at malimit niya din na makita ang biktima na naliligo doon. Hanggang sa makita niya ito noong umaga ng January six, twenty twenty-two na naliligo sa ilog. Nang makita na wala itong kasama, ay agad niya itong nilapitan at sinakal bago inilubog sa tubig hanggang sa mawalan nito ng malay. Binuhat niya ang katawan nito papunta sa masukal na kuweba at doon ay ginawa niya ito ng kahalayan bago niya ito tinabunan ng malalaking bato. Umamin din ito na nakagamit siya nang gawin niya ang pamamaslang. Ang sospek ay agad na sinampahan ng kasong pagpatay at panggagahasa ng Talisay City Police at ito ay nasa pangangalaga ng Talisay City Police Station habang dinidinig ang kaso sa hukuman. Nagpasalamat naman ang pamilya dahil sa mabilis na pagkakadakip sa suspect. Subalit ganoon na lamang ang kanilang pagkadismaya dahil sa kamag-anak pa umano nila si Baculi. Ang ina kasi ni Kiara at ang ama ng suspect ay magpinsan. Kaya naman ay hindi nila lubos maisip na ito ang gagawa ng kahayupan sa kanilang anak.
Hindi pa nakaka-recover ang mag-anak dahil sa giniba ng bagyong Odette ang kanilang tirahan. Sumunod pa ang masakit na sinapit ni Kiara. Tanging iling na lamang naging reaksyon ng mga magulang ni Bakuli dahil sa hindi nila lubos maisip na magagawa iyon ng kanilang anak. Magsisi man ito ay huli na dahil sa hindi na nito maibabalik ang buhay ni Kiara na winakasan niya sa napakasakit na pamamaraan.
Nga ang mga dugo dira man nagtagak-tagak then tayo na tong pangmang nga gitaguan. Dito siya gisuksok. Gamay man dito siya, sis, pero gamay kaayo.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang malungkot na kwento ng krimen na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa walang sawang pagsubaybay sa atin pong mga video. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.